Okay mga boss, sa video natin ngayon magpipintura tayo ng tricycle. Ito pong tricycle ay semi-stainless. Bali yung kanyang bubong po ay galvanized, yun namang bandang ilalim ay stainless. So pipintura natin ito ngayon mga sir. So dito, lilihain muna natin ng 400 para matanggal yung mga dumi-dumi niya. So lahat po yan ay papasadahan natin ng liha. Okay, after natin maliha, pupunasan natin naman ng thinner. Yung gagamitin natin thinner, yun na rin po yung thinner na ginagamit natin sa pagpipintura. Okay, ito po muna yung ating ilalagay na primer. Itong anti-corrosion na primer. Kulay green po ito. Ansa lang brand na ginamit natin. So dito, ang ratio po nito ay 3:1. 3 part ng ating primer at saka 1 part naman ng catalyst. So pwede nyo pong sukatin para maging eksakto siya. So para sa ako kasi di na ako masyado nagsusukat. Kumbaga tinatansya-tansya ko na lang yung pagtitimpla nito. Basta 3 part ng primer, tapos 1 part naman ng ating catalyst. Tapos yung pong thinner, ang palatandaan ko lang dyan, basta pag binuga mo siya sa compressor, spray gun na hindi na siya nagkakaroon ng mga sapot-sapot, okay na po yan. Basta medyo malabnaw lang po talaga ang timplada nito sa ano. Mas marami pong thinner ang kailangan niya para pagbuga mo hindi siya nagbubuhol-buhol, hindi siya bukol-bukol. Okay, so ito po ang ating unang ipa-primer muna. Dahil ano po siya, yung strip to metal tayo, kumbaga wala pa siyang pondo. Kaya gagamitan natin ng anti-corrosion na primer.
Okay, ayan, tapos na natin mabugahan ng primer na anti-corrosion. Hintayin lang natin matuyo. Pagka matuyong-tuyo na siya, pwede na natin siyang lihain uli ng 400 para mawala naman yung mga gaspang-gaspang niya.
Oo, ganda ng pagkakapintura niyan.
Okay, ang next naman natin na ipipintura ay primer pa rin, kaya lang ito yung ano na, yung surfacer. So ganun pa rin ang ratio, 3:1 pa rin, 3 part ng primer tsaka yung catalyst natin ay 1 part. Okay, yan po ang ano natin dito, ang gagamitin. So dito na natin hahaluin yung ano, yung naiwan pang catalyst, dadagdagan natin ng pintura na lang. Tapos lagyan natin ng thinner siyempre. So 3:1 pa rin ang ratio na gagamitin natin.
Ngayon tapos na yung ating ikalawang primer, yung surfacer na kulay gray. Hintayin natin ito matuyo, tapos liha uli ng pasapasadang liha lang ng 400 para matanggal uli yung mga himulmol. Tsaka natin pipinturahan na ng kulay blue. So dito wala na pong catalyst na rin gagamitin. Ang gagamitin ko lang ay yung pintura na acrylic at saka itong ating ansal na thinner. So kailangan po medyo malabnaw lang talaga. Pagka nagbuga tayo ng pintura, wala pong parang mga sapot para makinis po siya. Okay, buga na tayo dito ng first coat ng ating acrylic na na pintura. Okay, ito naman yung ating top coat. So syempre dapat tuyo muna yung ating pintura bago tayo mag top coat. Nakatatlong patong tayo dun sa kulay blue. Ngayon magta top coat na tayo. Ayan po.
So yung ating pong top coat, ang ratio naman po nun ay 4:1. 4 part ng yung clear at saka yung hardener niya ay 1 part naman. So ang gagawin ko dito ay dalawang patong agad na magkasunod. Hindi ko na hintayin patuyuin ito. Yung ating top coat, diretso na agad sa ikalawang top coat para medyo kumapal siya agad. Pero mas maganda po, tama po yung mapatuyon muna natin ng maayos yung ating kulay blue na nilagay bago tayo mag top coat. Yan, tapos medyo kailangan natin ng malakas na hangin para maganda po ang buga ng ating top coat. Okay, so mamaya papakita natin yung final na kulay nito mga sir.
Ngayon, ito na po yung ating final na itsura nung matapos natin mapinturahan ng clear. Ayan na po siya mga sir. Medyo ano po siya, glossy po siya. Tapos pag natuyong-tuyo na to, pwede natin i-rubbing siya ng rubbing compound para maging smooth po yung kanyang ano. Pag sinalat mo siya, malambot siyang ano, madulas siya. Okay, yan lang po ang ating DIY na pagpipintura mga sir. So disclaimer po, hindi po tayo expert sa ganitong larangan.